Ah, love.
Oh, love.
Papasok na ng trabaho ah.
Ah, sige. Ah, nga pala, love, yung pambayad sa kuryente tsaka sa tubig.
Ah, oo nga pala, no. Sorry na ba, medyo busy kasi ako kaya nakalimutan ko na. Eh, wala kasi akong cash dito. Pwede bang i-gcash na lang sa'yo mamaya?
Sige. Um, ingat ka sa work, ah.
Oh, sige na. Ah, bye-bye na.
O Charles, sa akin mo nabigay ang pera, ang pambayad ng bahay at kuryente.
Bakit, Mi?
Eh, hindi na makakabayad yan eh. Mapuputulan na naman tayo ng kuryente.
Ah, sige. Hayaan mo na para walang gulo.
Ah, oh, sige, Mi. Ah, i-gcash na lang sa'yo mamaya. Sige na, love. Baka malate na ako sa trabaho.
Ano? Alam mo, Virgo, sa totoo lang, ayaw naman kita para kay Charles eh. Mukha kang pera. Pera lang na anak kong gusto mo eh. Bahala ka sa buhay mo.
Oo.
Ayaw, mami.
Ano?
Ate, nasan si Mami?
Ay, andun ata sa kwarto.
Ayaw.
Paano?
Ito, bilis po, Mami.
Buti na dito na kayo. Kaya si, yang si Virgo, pinipirahan lang yan ng kuya mo eh. Tingnan mo, napapabayaan ng mga anak.
Ate, ano ba naman yan? Maling-mali ang ginagawa mo eh.
Naniniwala kayo sa nanay niyo. Sinisiraan lang ako niyan.
Teka lang ate, nagtatrabaho naman na maayos si kuya. Para maibigay yung mga pangangailangan niyo ah. Tsaka isa pa, binibigay naman lahat ni kuya. Ba't ganun yung mga ginagawa mo sa bata?
Kahit kailan di ko pinabayaan yung mga anak ko.
Ngayon, ako pa sinungaling?
Bahala kayo kung anong gusto niyong paniwalaan.
Ate, pwede ba umalis ka na lang? Sinasagot-sagot mo pa si Mami eh. Mukha kasing pera eh, scammer pa eh.
Oh.
Tara, sige Mami, pumasok ka sa kwarto.
Hello.
Hi, love.
Ano, buti nandiyan ka na.
Oh,
O kuya.
Oh, Charles.
dito pala kayo. Oh, Mi.
Charles, pag- pag-uusapan tayo.
Ah, ano ba yun, Mi?
Pwede ba si Virgo paalisin mo muna rito?
Teka lang. Eh, asawa ko naman to ah.
Eh, sa pamilya lang natin.
Ah, uh, si, ah, love. Sino pa? Sa kami sa kwarto. Ah, Mi. Ano ba yun?
Ay, ang asawa mo. Palabas-labas, hindi malaman kung saan nagpupunta. Diba ko baka may katagpuan yan.
Totoo yun kuya. Kanina nga sinagot-sagot niya si Mami.
Siguro kuya, yung asawa mo, may lalaki yun sa labas. Tsaka isa pa kuya, alam mo bang pinapabayaan niya yung mga anak mo?
Teka lang. Ito ba yung sinasabi niyo?
Oo naman kuya, alam naman magsinungaling kami sa'yo.
Ano ba namang klaseng babae yan? Alam niyo, ginawa ko naman lahat ah. Para maibigay sa kanya yung pangangailangan niya. Pati yung anak ko, pababayaan niya.
Tsaka isa pa kuya. Kanina nga pinapalayas niya si Mami. Pinigilan lang namin.
Teka, mami. Sinigaw ka ni Virgo?
Ito, alam mo, magsinungaling kami.
Ah, sige, saglit lang ah.
Ah, uh, mga anak, Primo, Siya, Pia, labas muna kayo. Mag-usap lang kami ni Mami, ha? Sige na, bilisan niyo na.
Bakit?
Bakit? Tsaka ulo ka pala eh.
Ano?
Nagmamangmangan ka pa? Ha? Nagpapakahirap ako magtrabaho? Tapos nagawa mo pa magloko?
Ako? Tingnan mo nga yung itsura ko! Tatlo-tatlong bata yung inaalagaan ko! Magagawa ko ba magloko?
Oo! Di ba? Sabi ng mga kapatid ko, pinapabayaan mo yung mga anak ko nang dahil ka sa lalaki mo?
Pinapabayaan ko na yung sarili ko para sa mga anak natin! Tapos...
Tumigil ka!
Bakit? Ano ba ginawa ko masama? Bakit naniniwala ka sa nanay mo?
Paano di maniniwala?
Bakit lahat na lang kayo?
Bakit? Sa tingin mo maniniwala ako sa'yo? Ha? Kung saan gusto ko tingin mo yung magulang ko?
Ah, ganon! Ha? Hindi ka maniniwala sa akin?
Talagang hindi ako maniniwala sa'yo.
Sige. Alis na lang kami ng mga anak.
Ay, dapat lang. Eh, no? Tutulungan pa kita. Di ba ito gusto mo? O, ayan. Lumayas sa pamamahay ko. At ayoko na makikita yung pagmumukha mo. Nagkakaintindihan tayo? Bilis-bilisan mo dyan, ha? Umalis ka na!
Mga anak, tara na. Aalis na tayo.
Bitawan mo nga anak ko.
Tara na nga!
Ayoko makita yung pagmumukha mo. Wala kang kwentang ina!
Mga anak, tara na, dali na.
Sinabi ko bitawan mo yung mga anak ko! Wala kang kwentang ina. Kaya pwede ba? Umalis ka na! At ayoko na makikita yung pagmumukha mo!
O, tara na kayo, tara na kayo. Huwag kayo iiyak ha. Nandito naman kami, ha?
Daddy, nasan na po yung pagkain? Daddy, gutom na po ako.
Uh, wait lang ha. Antay lang si Tito. At nire-ready pa. Oh, ayun na pala eh.
Ah, teka lang kuya, malapit na maluto yung ulam.
Wala pa rin ba?
Malapit na maluto.
Saglit lang, Primo ha.
Daddy, di po totoo lahat na sinasabi ni Tito at ni Lola. Alam po lahat ni Mami na nagsusugal si, si Lola. Ayaw lang po ni Mami sabihin sa inyo dahil ayaw niya po ng gulo.
Mami, totoo ba yung sinasabi ng bata?
Pag napapaniwala ka dyan sa mga batang yan.
Teka lang, may kumakatok.
Sir, nandiyan po si Ma'am Delia.
Ah, tara dito, tara, pasok ka.
Magandang araw, sir.
Ah, good morning.
Sir, kolekta po ako ng casino. Bali, sisingilin ko lang po si Ma'am Delia. Nautang po siya ng three hundred thousand sa casino.
Saglit lang, kuya. Ah, mga anak, pasok muna kayo sa kwarto. Ha? Pasok muna kayo doon. Mami, ano to? Ha? Ibig sabihin ito, ikaw yung nagsusugal? Kayong dalawa. Alam niyo to? Ha? Alam niyo to? Ah, kuya. Pwede ba bumalik ka na lang bukas?
Sige sir, basta bayaran niyo po ha. Kasi lagpas na po si Judith yun eh.
Sige, sir. Mami, gusto kong marinig yung paliwanag mo. Ano to?
Ay, paliwanag. Papaniwala ka dyan.
Mami, papaniwala? Ayun o, sinisingil ka na. Bakit di mo sasabihin yung totoo? Mami naman, pinalayas ko yung asawa ko. Kasi naniniwala ako sa inyo.
Eh sige, lalayas kami. Yung pala pinaniniwalaan mo eh. Di alis kami.
Eh, totoo naman yung sinasabi. At kayo yung dalawa, bakit? Ha? Hindi ako si si Mami! Ano? Hindi kayo makapagsalita? Tapos ano ginawa niyo sa akin? Ha? At yung tinulong asawa ko, naniwala ako sa inyo. Saan ba ako nagkulang sa inyo? Ha? Para sirain niyo kami. Pinalayas ko yung asawa ko. Dahil ang akala ko, totoo kayo. Dahil ang akala ko, may mga malasakit kayo sa akin. Kayo pala yung mga mukhang pere. Mabuti pa, Mami, lumayas ka na dito.
Hayaan mo na, Mami. Sumama ka na sa amin. Wala namang kwenta yan si Kuya eh.
At ako ba ang walang kwenta? Ha? Lumayas kayo!
Walang kwentang anak.
Hello, love.
Hello.
Pwede bang pumunta ka dito sa bahay?
Sige. Punta ako dyan.
Ah, mga anak, alam niyo ba na babalik na si mami niyo?
Talaga po? Yay!
Si mami niyo?
Ano?
Miss ko kayo.
Miss, na-miss din po namin ikaw.
Ah, love, buti naman bumalik ka na. Sorry nga pala dun sa nagawa ko sa'yo, ha. Alam ko, malaking nagawa akong kasalanan. Kung di kita pinakinggan.
Alam mo, talagang mahal mo ako. Hindi ka makikinig sa nanay mo, pati sa mga kapatid mo. Eto, galing yan sa D S W D. Kukunin ko yung mga bata. Dahil below seven years old sila. Sa akin sila mapupunta.
Ah, love, alam ko naman eh, na hindi ganun kadali magpatawad. Pero sana isipin mo naman yung mga bata. Alam mo kung gaano kayo kamahal.
Bigyan mo muna ako ng time. Dadalhin ko muna sila sa probinsya. Tara.
Love, mag-aantay ako.